Hello po, kasalukuyan po nasusunog dito sa Kapin, mga bombero po, nananawagan kami. Tulungan niyo po kami dito po sa barangay, sa bar, Barrio Kapin, Barangay Ilang-Ilang po. Medyo masikip ang daan. Ah, nagliliyab pa po ang apoy, pakitulungan niyo po kami. Tulong po, tulong mga bombero. Sa lahat po ng bayan ng sasakupan sa Guiguinto po, tulungan niyo po kami. Iisa pa lang po ang bomberong narito, tulungan niyo po kami. Hello po, kasalukuyan po nasusunog dito sa Kapin, mga bombero po, nananawagan kami. Tulungan niyo po kami dito po sa barangay, sa bar, Barrio Kapin, Barangay Ilang-Ilang po. Medyo masikip ang daan. Ah, nagliliyab pa po ang apoy, pakitulungan niyo po kami. Tulong po, tulong mga bombero. Sa lahat po ng bayan ng sasakupan sa Guiguinto po, tulungan niyo po kami. Iisa pa lang po ang bomberong narito, tulungan niyo po kami. Marami pong bahay dito, dikit-dikit. Ayan, pumuputok po ang mga kuryente. Meralco po, baka po pwede tulungan niyo po kami. Pakipatay po muna yung linya rito. Pakipatay po, Meralco. Tulungan niyo po kami, nananawagan po kami sa Meralco. Tulungan niyo po kami. Pakipatay po, marami pong kabahayan dito. Tulong po, tulong. Tulungan niyo po kami. Mga karatig bayan, mga bombero po, tulungan niyo po kami. Oh, nag-aalab po dito. Ha? Dito tayo. Kaya meron din dito, no?
Nananawagan po kami sa mga malalapit na bayan, tulungan niyo po kami. Kasalukuyan po nasusunog dito po sa Barrio Capin, medyo masikip ang daan. Marami pong kabahayan dito, isa pa lang po ang bumberong dumarating. Tulong po, tulong. O, mag-iingat kayo ha, yung mga nagbubuhos ha, baka may mga tangke sumabog. Ingat, ingat kayo. Mga kuryente, naka ano ha.
Hindi, yung tangking na pasasabog yan.
Ayan, meron na rin dito. Ayan na oh. Oh, ayan, ayan oh. Yung kuryente, tatamaan na rin dito. Oh, may mga tangke ha. Ingat, ingat kayo, may mga sumasabog. Ingat, ingat, may mga sumasabog. May ground.
Ground yan, tuto.
Oh, may ground, may ground. Ay, lumalakas. Ito na naman, oh. Oh. Ito na, oh.
Hindi na kaya eh.
Hindi na kinaya.
Lalabas na may tao, may, may mamatigas ulo dyan.
Meron pa bang tao dyan?
Doon sa may ano, sa may gripo.
Doon sa may gripo, nakalabas na rin yata. Labas na kayo, labas, labas. Oh, nagsasabugan, mga tangke. May tao pa ba ron?
Ewan ko, hindi ko alam.
Ha? Labas na kayo, ma'am, ma'am. Labas na kayo. May mga pumuputok. Labas na kayo, labas. May mga pumuputok. Aray. Ubos eh. Ubos.
Andun na.
Oo.
Dikit-dikit kasi dyan. Tsaka ano yan, puro material yung gamit niyan, puro kahoy.
Ito gumapang kanina, wala pa rito eh. Ngayon, nandiyan na rin. Oo, bilis. Saka ano, may mga ground na yung ano, yung mga bakal. Tinamaan ng kuryente, dapat mawa, ano eh.
Patay na yung
Nanawagan na sa Meralco, dapat patayin mo na yung live na to eh.
Tinawagan na na eh. Lahat ng bumbero, tinawagan ko na eh, pati yung N L E X, papunta na rin yun. Yung mara- marami yung malaki, malaking bumbero ng N L E X.
Yan po, oh, kasalukuyan po tinutupok barangay Ka, Barrio Kape, no? Barangay Ilang-Ilang. Tulungan niyo po kami, mga bumbero, nanawagan po kami. Ayan, patay po, panay po putok ng mga kuryente. Sana po mapatay kagad. Yung mga line. May mga tangke rin pumaput, pumuputok. Nonay, nonay, yung mga tao dyan, baka may mga tao pa dyan, ha?
Natapon pa rin dito, magkakadikit. Ano?
Oo.
Magkakadikit kasi. Saka puro ang materyales siya.
Puro kahoy.
Pero naka, naka, natanggal kaya nila lahat yung gamit nila.
May mga nakakakot. Ayun, mga tangke yun, mga pumuputok na yun. Mga tangke. Meron umabot dito eh.
Ay, di na kaya yan!
Ay, ano, magsasabugan.
Alis kayo dyan!
Oh, mga tangke, oy, oy! Oy, wag na kayo magbuhos. Delikado yan, oh. Sunod-sunod ang tangke. Huwag na kayo dyan. Oh, ayan, oh, sunod-sunod, oy. Oh. Oh, nagpuputok ay mga tangke.
Nakadagdag dyan yung tangke.
Oh.
Yan, kaya lumang kalakas eh.
Layo na kayo, layo, oy.
Kaya yan! Magagawa dyan! Baka makakumpleto pa kayo!
Para yung mga gamit ninyo, labas nyo na yung mga tangke. Hindi tayo nakasisiguro kung aabot dito o hindi.
Mag-ayos na kayo, mag-ayos na kayo. Ay, malalapit, oh. Delikado, delikado.
Oy, oy! Ano na kayo dyan?
Umano na kayo, nagpuputo ka.
Nagpuputukan, delikado, delikado. Oh, hila, hila ng hos. Hos, hos, hila, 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 hos. Hila, hila. Hos. Hila, hila, hila. Hila, hila, hila. Hila, hila, hila. Hila, hila.
Dapat matatay yan! Para hindi na makagapang!
Up, up.
Huwag mababale, huwag mababale, ha!
Puputukan mga tangke.
Butay po yun eh.
Ha? Mga butane.
Butay, may kargahan dyan eh.
Ah, meron ba dyan?
Eh, matibay yan, hindi maputo. Ayos na, ayos na!
Up, up! Up!
Baka mabale! Eh, tignan nyo, baka may bale, ha? Yan na, yan na, matatanggal na.
Inuna na kanina yan eh. Gumapang pa rin eh.
Binasa na?
Oo, oh, binasa na kanina yan eh. Talagang pinasok pa rin. May dumating na ulit bumbero? Meron na? Meron na? Oh, ba't iisa pa lang tong hose ano?
Wala na ron.
Huwag na po, huwag na.
Patay na ron sa amin doon.
Kabila, huwag na kayo magano roon. Sige na.
Pa doon na lang.
Doon na kayo.
Ano tayo magagawa dyan?
Delikado na, delikado na yan.
Save nyo na yung sarili nyo.
Sige na, doon na yung aso.
Nakatali ba yun? Hindi. Oh, naaalis dun yun. Naalis naman dun yun pag di nakatali.
Yung sarili nyo.
Oh, aalis yun.
Save nyo na yung sarili nyo.
Oh, yun, pag nakatali, yun ang delikado. Pero pag naka, ano, tatakbo naman yun.
Wala na.
Walang tubig yung bumbero. Walang tubig yung bumbero.
Naubos na, naubos tubig.
My goodness.
May dumating na ba ulit na ano?
Meron isa. Eh, kaso dun inano eh.
Isa. Ah, doon dinaan.
Hindi, dito inano.
Ah, doon sa kabila. Oh, doon.
Saan po yung daan doon, sir?
Ha?
Sa kabila, saan po yung daan doon?
Doon din sa release din.
Doon, doon. Oo.
Oo. Pakarga mo muna to.
Bumbero na talaga yun. Hindi kaya sa buhos-buhos lang. Hindi na kaya. Parang wala ba kanina tao kanina dun?
Nasa trabaho na nga ako.
Ay, trabaho ka na ba?
Pumunta ako.
Oo.
Hindi nangyari kila ano eh.
Lipat na yan.
Kila Lakas. Oh, kila Lakas
Daw eh.
Ay, nagpuputokan yung mga ano. Pati kuryente. Naka ano pa kasi, live pa eh.
Hindi pa napapatay ko rin yun.
Oo.
Dapat kanina pa pinatay.
Talaga paka.
Hindi maalap. Baka pula ang apoy. Malakas ang apoy. Puputokan, may mga tangke. Ayun, dalawa yan. Hanggang doon sa kabila yun. Ingat-ingat po mga kabarangay. Ingat-ingat po. Kami po yung nananawagan pa rin sa mga bombero. Dadalawa pa lang po nakakarating dito. Puputukan. Dito na to sa bahay nila, Guy. Mga gamay. Kami po ay nananawagan pa rin sa mga bombero. Tulong-tulong po. Tabi-tabi po ang mga bahay dito.
Umulan pa kagabi yan.
Oo nga eh.
Hindi lalo.
Saan bang bahay nagmula? Saan daw?
Wala Kristo po.
Ah, doon.
Oo. Kuryente daw itong simulan.
Oh, kasi pagka ano, hindi posibleng abutin pa yung mga bahay na to. Pagka gumapang yan. Kaya kailangan basahin na rin itong mga bahay na to.
Gumising lang ako asawa, duty nga ako gabi.
Duty ka rin kagabi.
Nauwi ako, alas singko, wala pa yan eh. Isip ko umuwi eh.
Ba't maaga ba nagsimula itong ano na to? Nakita ko lang, naka-live eh.
Ngayong umaga lang.
Kaya ako napatakbo eh.
Malamang ilang umaga eh, magkakasabi kami nila Karod eh. Umuwi eh. Alas singko, liwanag na umuwi kami, galing barangay. Wala kami nakita ko, kung nakita, hindi naghiya ang mga tao dyan.
Hatak, hatak!
Ano?
Oh, mga tangke, no?
Ito yung mas sumasabog kami.
Oo, oh, daming tangke.
Dami sumabog kami. Alas sir to, hindi to.
Oh, oh, puro tangke. Oh.
Ilang bahay? Ilang bahay?
Marami, mga singkwenta bahay dito eh. Baka hindi lang eh.
Wala nang bahay.
<laughs> Cellphone. Ay, thank you, thank you. Salamat.
Eh, inom muna kayo.
Oh.
Oh, tubig, malamig, boss. Oh, tubig, malamig, ah. Tubig, malamig. Tubig, oh.
Saba, saba.
Oh, inumin, boss.
Ay, patay, patay, patay.
Boss, lagay natin tubig yan. Oy, lagay mo dyan.
Oo. Nagtimba kami ron, magtimba. Oo. Ito dapat namin.
Ay, ito, ito.
Luwag, luwag.
Ano na sila?
Sumasabog pa. Oo, may sumasabog. Mayroon na yung mga tangke.
Agad eh, yung mga...
Eh, malakas na naman ang apoy rito.
Tiba, tiba! Ayo!
Ere, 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 ere. Ere, timba, timba. Iwala laman, iwala laman. Oy, wala laman. Oo. Oh, Ito, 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 ito. Yung mga wala laman, mga wala laman. Oh, mag-ingat kayo, ingat, ingat. Oo, oh, oh. Ingat kayo, ingat, ah, ingat, ingat. Ingat, ingat kayo, ingat. Ano pa, ano pa, ano pa? Oh. Timba, timba, timba. Balik, balik, balik. Ay, pa, pa. Dito, dito iba, dito iba. Oh, dito iba. Oh, oh, oh. Oh, dito iba, dito iba. Oh, dito, dito, dito. Dito, dito. Dito, dito, oo. Oh.
Dito po nakikita ang bayanihan. Dito, dito, dito. Malapit dito, malapit. Dito, dito. Ingat, ingat kayo. Ingat, ingat, ha, ingat.
Maraming gasol dyan, oh.
Timba, timba, timba. Timba, timba, agis timba.
Basahin niyo, basahin niyo, basahin niyo. Sabi yan, putang na. Oy, basahin niyo yung gasol. Gasol, maraming gasol dyan.
Timba, timba, timba. Wala laman, wala laman.
Ha? Ate, kailangan Arthur, dyan ang tubig. Dyan, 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 dyan. Dyan ang tubig, dyan.
Timba, timba. Ito, timba. Oo, oo, oo. Ere, ere, ere. Oh. Dito, dito, Basyo. Dito, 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 Basyo, Basyo, dito.
Basyo, oh, basyo.
Oo. Dito, Basyo, dito. Oh, ingat, ingat. May sumasabog. May sumasabog. Ingat, ingat, ha.
Boy, tignan, boy.
Timba, timba. Timba, timba, wala laman, timba. Timba, timba, yung mga wala laman. Basyo, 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 basyo. Oo, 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 basyo, basyo. Basyo, basyo. Oo, oo, oo. Basyo, basyo, dito. Wala laman. Oo, oh, wala laman dito, dito. Oo. Dito, dito, wala laman. Timba, timba, wala laman.
Yung ano ah.
Basyo, basyo.
Basyo, basyo.
Basyo, basyo. Ito pa, ito pa, oh. Abot, abot. Oh, dito, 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 wala laman, dito. Dito, wala laman, dito, dito. Dito, wala laman. Dito, wala laman, dito, dito. Oo, oo, oo.
Hindi na kaya taas, walang maakyat. Napakalakas na.
Oo, may sumasabog. Tabi, tabi, oy, oy. Atras muna, atras, may sumasabog.
Sa may likod ko kasi malakas.
May sumasabog, ingat muna. Hindi mapapasok. Hindi mapapasok doon.
Okay naman na kayo.
Busan niyo ako dito.
Ito muna pa po, daming tangki dito.